Yan, oh, tatawid kami dun sa gilid. Si Manoy. Balik si Manoy na. Tapos yung lumaki, inayoko yung pana ko doon, nakainom naman si...
Mga tropa natin. Dito tayo sa lawa. Sinama tayo ng pinakamabangis ng, ano, ng langgaman.
Yun, eh! Shout out sa mga tropang San Pablo, hindi kayo nakasama yung iba. Lalo na kay Idol, ano, Panot. <laughs>
Idol Marbs.
Yo, mga idol, pasuporta lang po ang aming channel at marami po salamat sa inyong panonood.
Iyon.
Good luck sa inyo lahat.
Idol Mayot.
Yan, mga idol, magandang umaga sa inyo lahat. For support na lang ang aking channel, Mayot Adventure.
Iyon.
Ingat kayo palagi. Salamat sa mga subscriber.
Yan.
Thank you.
Mga batang hamog. Ay pa, kasama natin, Idol Piones.
Yan.
Ang balba sa radyo.
Kahit ko na.
Ayaw ko lang kung sisisid to. Idol Alan.
Lalangoy.
Ito, lalangoy daw ito, lalangoy. Siguradong liligo.
Lalangoy.
Meron tayo ngayong ano eh, meron tayong Special na bisita, oh.
Ligo din ako.
Idol Maki. Alang eh, ang pinakatiyo. <laughs> Alang, tek.
Idol Maki. Ate, ate, ligo na ako.
Kuya North TV.
Yun guys, maraming salamat sa suporta ninyo. Yan, suportahan niyo po ang aming channel.
Ayan.
Maraming salamat.
May mga bisita na, mga namimiwas na, oh. Ate, kung may huli na sila dito.
Baktib ka, tignan niyo may mga bato dyan. Baka mabaktib yung bato.
Tingnan mo yung bato.
Boss, may huli na?
So yan guys, Kasama natin.
Wala pa.
Ang team ng San Pablo.
Soon.
Pakilala.
Idol Apio.
Ng Balba sa radyo.
Idol.
Siyempre, ating baby idol, Baby Zion.
Ano?
Mga bisita natin ngayon, mga idol,
Support nga po pala sa YouTube channel ni Idol Tom.
Idol Alan, yan.
Idol Tom, baka naman.
<laughs>
Solid, oh. Solid.
Hindi na kasi sa baso.
Nakadali. Jackpot.
Baso lang yung pinalagyan natin. <laughs> Sa bag mo. Pre.
Sa bag mo nga, oh.
Walang tali.
Di ba tayo nilalagay sa aquarium?
<laughs> Oh, nakadali na, oh.
May plastic ako dito.
Huh?
Walang makita din.
Ayan o, papadaig.
Nadaig na.
Bantayan natin ang mahuhuli ni Idol Mayot.
Yan o.
At saka ni Kuya North TV. Tingnan natin kasi yung makakahuli.
Mga idol, aming
Kasi yung unang huli namin ngayon, gagawin namin pang ulam.
yan.
Yan. Ang pang uwi, mamaya pang gabi.
Mamaya pang gabi yun.
Yan. Abang-abangan yung ano namin.
Naka ano ba? Naka-open? Yung ano? Yung may number yan eh.
Ito yung kasama natin na manunuso. Idol, may nakuha ka na diyan? Suso? Wala pa.
Wala. Si Idol.
Idol Teteng, oh. Pinakamadaldal. Wala pa nakakahuli diyan. Ah, layo. Hindi tayo makasunod masyado kasi nalalim doon eh. Hawak lang natin yung cellphone. Kaya baka hindi na tayo makasunod sa malayo. Siguro mamaya hintayin na lang natin sila na umahon. Tingnan natin kung sino makakahuli. Ayun, at hindi tayo makasunod sa kanila kasi nandun na sila sa malalim, hindi sila nakahuli dito sa medyo tabi. Kaya lumaot sila. Eh, hindi naman tayo makasunod kasi ito, gaya to, cellphone lang yung gamit ko. Baka mabasa, delikado. Mabuti pa na bumalik na lang tayo dun sa base natin. At hintayin na lang natin sila kung suswertehin sila o mamalasin sila. Ano. Hintayin natin kasi dito tayo kakain hanggang mamayang gabi pa tayo. Na bawi tayo mamayang gabi kung halimbawa na hindi tayo makajackpot ngayon. At welcome back po sa Rustum Official. Bali ngayon po ulit lang ulit nakapag-vlog. Sana swertehin naman sana kasi ngayon lang ulit nakapag-vlog. Ano? Abang-abangan nyo po yung mamaya kung makakahuli sila. Maraming salamat po sa wala sawang pagsuporta. Sana po suportahan nyo po ulit ako at ang aking team, Rustum Official, mga idol. Baka naman. Idol Roel, Rohan TV.
Ano? Hello guys.
May huli ka?
Mga ayungin lang kami.
May umahon na, may umahon na. Idol Teteng oh.
Kulog!
Nakadaan talaga. Ayos. Ang pinakamadaldal.
Ay, si Idol!
Idol Teteng! Ano, bukas pala.
Laki, laki, laki. Laki. Baba mo dahil.
Umahon na ang pinakamabangis. Tingnan natin kung mabangis dito sa hulihan. Puta! <laughs> Bangis!
Puno!
Sa sobrang bangis.
Guys, oh.
Ayan, sa sobrang bangis.
Hindi natin mabitbit. Gawa ng ano. Punong-puno. Akala nyo lang wala yan, pero meron yan, oh.
Oh. Takot din ang isda sa sobrang bangis. Oh, ano? Gang, gang. Subscribe nyo ako ha. Rustum Official ha. Okay, thank you, thank you.
Baka naman.
Ayan, ang sumunod na umahon.
Matutuyo.
Idol Apyong, ang balbas sa radyo. Ano, may huli ka?
Wala, hindi ko pinana.
Ano?
Tataba.
Mabangis ka din.
Ang tataba.
Sa sobrang bangis, takot din sa iyo ang isda, ibig sabihin.
Ang tataba nga, hindi ko pinana. Baka may itlog, sayang.
Naku po. May pagdayo pa kayo, ha?
Sana all tinagal.
Idol Alan. Ano, mabangis ka din? Takot din sa iyo ang isda, ibig sabihin.
Takot, malayo.
Ah.
Nalayo ang isda.
Wala, wala pa rin.
Madali.
Walang Idol Maki.
Scam?
Ano, talo din?
Talo.
Uy.
Makita yun.
Nako po, may pagdayo pa kayo, ha?
Yan, nakuha ng kangkong.
Idol Danny. Pati nga lang, huli mo, Idol Danny. Oh, walang hiya.
Pain. Pain pa lang yan, ha?
Laki.
Wala yung bangilo. Putang inang yan.
La. Oh.
Eh, wala yung bangilo.
Ang paborito.
Sigaw na sigaw si
Yun. Yan na. Nilabas na ang alam. Oh, ha? Tama? Idol Mayot lang. Oh. Ha.
Maliit pa yan. Ayun, oh, kay North, oh.
Yan.
Ang lapad na huli ko.
Oh, intay natin na yung kay Kuya North.
Ginagawang pangat eh.
Si Idol Marbs. Nandito natin si Idol Marbs. Tingnan natin.
Ito huli ko mga idol, oh.
Aaga kangkong na may kasamang pampalasa. <laughs> Oh, tama.
Goldfish na oh.
Swerte lahat ah, may dalag ba?
Ba, dala lahat.
Wala. Jackpot. Hintayin natin si Kuya North.
Ano, kuya? Kuya! Kuya!
Ang huli na si Kuya North. Kuya North, ah, eh, pangati lang ang nadali.
Isa lang. Pangate. Pangsigang lang natin.
Kung anong dalang pupunta doon, siya din dalang pabalik.
Ito, mayroon pa tayo na huli.
Dalawang pangati mo na. Ah.
Kaya guys, mamaya abangan nyo na natin, night fishing.
Talagang ngayon lang na huli mo?
Oo, wala talaga.
Ay, pinagmamalaki pa naman kita din sa video.
Ay, ito.
Ah, guys, shout out na,
Dali tayo ng pang ano natin, ulam.
Pang.
Wala ba dyan pansigang? Sabi meron, hindi niya pinutol. Wala nga. Tirahin na yan.
Tinira na na, pinakamabangis talaga eh. Wala tayong magagawa dyan, na ba?
Bala ka dyan, uwi na kami.
Pangati pa, pangati ng tiyan.
Mahuli.
Ayan o, nakahuli ng pangulam. Ito, mama oh.
Pabayo. Ang gawin dito, prito.
Aba, siyempre.
Kikindi pa. Pagkikindi pa, wala nang ngipin.
Tamang ut-ut na nga lang.
Wala dalang
<laughs> May sikreto pala dun eh. Hindi dinadali ni Piones. Piones, lagi na yan. Yung huli ko.
Ito na, bueno.
Huli ko?
Ito na, kuya.
Mamaya rin, pagkakulo. Saan?
Ano bibili nila?
Oh, ang laki. Oh, hindi lahat mong huli ko. Ah, wala pang uwi.
Oh, ito.
Huli mo? Huli mo?
Hindi pala ito dinadali mo na.
Pinana mo?
Walang joke, Piones.
Ano daw yung dalawa, inilagay ko sa isang ano. Ganun pa nga, original na nga inano ko.
Puno. <laughs> Wala steak. Nilahat mo pala ang huli ko. Puno ay. Wala steak si Piones.
Mayot Adventure, ayan. Kuya Bangis, ayan, magkikilaw. O, ayan, nagbablog si Teteng. Ayan. Siyempre, ayan.
Nor sinigang mix.
Baliktad ay.
Nor sinigang mix.
Yan.
Nor.
Yan.
Pwede naman.
Yan.
Ganda na ng tubig.
Sa batuhan. Ito yung mga tilapia. Hipe!
Oh, may kinilaw pa. Oo. Nadali na naman ng mabangis.
Tama na yung plastic natin, ano?
Tikme.
Nanood.
Ano ba yung kinilaw?
Kinilaw eh. Oh.
Kalamansi, oh.
Ito mga gusto ko.
Teteng!
Hindi ka nakaano ng plastic?
Teng!
Ha?
Plastic.
Oo, oh, malaki.
Wala.
Wala lang itong kawali eh. No? Hindi ko naisip na magkapito.
Hmm?
Kinain na ni Idol Alan.
Yo.
Oo.
Binalikod na.
Oo, inabot ang kamay.
Ano pa, mantika?
Meron na.
Ah, sarap niyan!
Mahina ang apoy.
Kaya, luto ka agad oh. Kabahap.
Oh, ang
Kita-kita yun.
Naka-video ba yan?
Oo man.
Dami awi.
Tangka pa, may prito, may kilaw.
Magkano sa inyong ganyan? Ganito sa... Kain tayo, hindi yung kain na kayo.
Para sa lahat to. Meron ang dami pang bigas.
Wow.
Sarap pa.
Lagyan mo ng kilawin dito, idol.
Yung kinilawin. Kinilaw.
Yan.
Pakinilaw oh.
So yan guys, ayan, nag-ready na ang ating kain.
Napakainit niyan.
<laughs> Oh, teteng.
No. Dini, dini.
Ay, kain. Yan, Roger Ruel.
No.
Parang, ano?
Oh, ya, pasingin niyo.
Ito.
So ayan, kain na tayo guys.
May kaya namamayat eh. Oh.
Yo, isang tegtal na kanin eh.
Eh, kadami may sapul na naman oh.
Ay!
Pero sapul na naman yan.
Baka matinik ka ha? Kain pa. Kaya mo na?
Kulang bang natin, no?
Ang dami sapul ko dami oh. Bahala din yan. Isa, isa. Isa. Ano no? Doon na ako sa kabila.
Bigla galing kanin Gino, oh.
Oo, ano? Naupo pa ako.
Ito pala yung kaway ko eh.
Kakain eh.
Dumating ang sniper oh. Wala. Dinaig ang Kuya Bangis ah. Huh.
Mababaw pala doon. Tatawidan mo lang malalim.
Saan?
Doon.
Ubos. Parang pinagpestahan. Ha?
Kala dalawa. Ah,
Nung mga nabusog.
Mga biyaya.
Ayan.
Kumbaga sa ano eh.
Oh, kanya-kanyang ano.